Sige, maligo, parigo anay. Ayan, dito na kami sa ano, mangunguha ng buko. Buko in the province. Lin, ada ka la, Lin. Ada ka la. Hi man, maagi.
Mama, are we gonna get eggs here?
What?
Are we gonna get eggs here?
Eggs of what? Chicken?
Yeah.
No, we're gonna get some buko here. Buko, not bukol.
I don't know the name.
You know, don't know the buko? It's the coconut. Oh, be careful.
Mga kabataan nga mga bag-o ang mga
Tabi-tabi, mga apoy. Tabi, magtabi-tabi kayo.
Halika, buhat kita.
Tabi-tabi kayo. Buhatin ka ni daddy mo. Buhat ka ni daddy mo.
Ito ay aming mga pamana.
Ito yung aming lupa. Kung hanggang saan nyo nakikita, amin yan.
Kung saan dulo maabot ang iyong paningin.
Hindi kami hindi ganun.
Ayun,
Baka mamaya may mag-react dyan. Ayan, mga kami. Medyo maano lang, struggle papunta doon.
Struggle.
Ayan.
Jared. Kayo muna.
Sige na, mauna kayo. Tapos pag ano.
Parang matinik ito, Oh, itong dahon na to, oh.
Ako rin, Floro, ganyanin mo.
<laughs> Oo, hindi mo man lang pinakita na binaba niya.
Hindi, naka-video na yan kanina pa. <laughs> Oh, si Jared. <laughs> Oh, pangalawa ka na sa akin na dapa.
Teka, kailangan may kahoy dito. Kahoy na mamaapakan kong mabuti. Baka kami madulas dalawa.
Teka lang. Nabalinas.
Floro, pwede ka maghugas muna ng tubig doon, ng paa.
Ano, babalik ka pa? Huwag ka nang bumalik. Mamaya pag ano mo na lang. Magtabi-tabi ka dyan, kuan, Remil.
Remil, yung malapad-lapad, Remil, ha?
Wala ba talaga tatapakan?
Madulas eh, kasi dito si Floro umano umapak eh, hindi siya sa gitna eh. Uy, patitit mo.
Ikaw rin na lang, bakit manuling na bata, mga
Huwag mo itapon. Do.
Pag tinapon yan, huwag mo itapon. Wala kaming tarapakan.
Tao ba, ano?
Tao ba yan pag ganyan?
Tao ba?
Oh, so ganito?
Kay diri ura. Tagiro kaming tubig.
Kay taob. Mamaya na, Pin. Ay, ari, sundang. Oh, ito.
Sige, ito.
Yan, pwede na. Tap mapak. Ayan, sige na.
Ato na, makmak.
Adto na.
Oh, yan. Di mo kakargahan si Marta? Hawakan, pagpahawak ka kay Remilde, Maylin.
Ay, tita. Very good.
Ayan ay, wait ka, wait ka lang, bebe.
Abutin mo muna, abutin mo muna si...
Marta, wait lang. Kukuhain ka ng daddy mo. Wait lang, ha?
Hindi tayo babalik. Titingnan natin sila. Yeah, ayun na, oh. Kunin na kita.
Wait lang, wait lang, Marta. Wait lang. Huwag ka muna tumapak.
Ang busy.
Ay, di pag-agi, ali na dili. Hato kami siya. Ah, hi, Josephine. Ah, Josephine, ah.
Gatan mo na. Oh, di ba?
Uy, baka madapa na naman ako dyan. Nil. <laughs> Oh, iya.
Kaya ano?
Ah, doon na, may dito. May na?
Matarom ini.
Ay, ako naman.
Si Floro. Huwag dyan, sa ano, malapit sa pad.
Dito.
Yung sa may gilid na inapakan ni Floro.
Agoy, agoy. Ano yun nalaglag? Saan ko tatapak ito?
Yan.
Uy, Ginoo ko, salamat ng marami.
Okay na, tirahan mo si Floro.
Sige na, doon na.
Yan na.
Chuchu!
Chuchu.
Oh, Floro, oh.
Chuchu.
Ay, na naman, Darren.
Bakit nagkadumi siya?
Gusto daw siyang mag-upo.
Tabi po, tabi-tabi.
Ito ito. Ano, siya?
Makikidaan lang po kami, mga apoy. Maagi la kami. Ay lang kami pag-usaha.
Lagi na di nga batang buti ay ngangkod na din kahagnaan.
<laughs> Ayan.
Oo. Words of record.
Ginoo ko. Oo.
Sumama sa hagna.
We have a baby here. <laughs>
Sa farm Graboso.
Ginoo ko. Ay, pagpapakita pala nit mga kuan, kabagwakan, mga katanuman.
Ayun, oh, buko, oh, dami bunga, oh.
Kumaram kay pagtudi daling kay danit nagkakahudlog.
Hindi.
Ate.
Wala namang hangin. Wala.
Bisan diri pa mahangin.
Hi! Dito kami. <laughs> Kaya kay baby, oh.
Pamamahuray ni Jared.
Hi! Ayun lang. Ang patitit.
Kuno nakati.
Wala nang pakinabang ngayon.
Pati yan, kada timborsa.
Tama kami.
Ay man kuno Lin magkukuha Lin dinhi.
Ato!
Indinhi, ha?
To!
Kaya nga ako eh.
Be indinhi kuno. Indinhi o doon pa.
Doon. Ay, ang sundang. Adto na kan makmak.
Ang kinukuha niya pa lang.
Hindi na kay Ate Bisin ang sundang.
Ah, doon ko. Hindi kinuha ni Tata Noel eh. Ayun yung makmak ko.
Taob pala, be. Kasi sabi ni ano, ni Melba, taob.
Napasa ka sa akin. Mga tige dyan.
Ito, oh, yung ganitong ano dahon, oh, mantinik yan.
Oo, kaya nga ako na ganito eh. Kasi di ako pwede sa mga damo-damo, nangangati ako.
Saan sila?
Ay, inayos ni Tata yung ano, yung aapakan natin.
Tatawiran.
Nilagay.
Dapa ba naman si Papa eh? Bigat kasi ni Janet eh.
Bigat ni Janet eh. Di sana kami lulubog.
<laughs> Di ka naman nasugat.
Lubog.
Hindi naman.
Tawa pa.
Ganon na ganon ang itsura ko kahapon. Kaya mga tawa nila ganon na ganon. Malala pa sa akin kahapon. Eh, plakda talaga ako.
Mamaya na video mo.
Yeah.
Oh my gosh. Here we are.
Here we are.
Agi, agi, mahulos man ini, intoy.
Ayaw niyo pag-usaha din na bata nga arit hagnaan niya na, ha? Mga apoy.
Magtabi-tabi kamo, magtatabi-tabi kami, mga apoy, maagi la Ginoo ko. Ato.
Tamad, ti, bangin madumi.
Nasamusaw na ako. Adi na ngani, siya ngani, ano, kag ka.
Agi. Huwag lang kami basa din, kaya kailangan dahan-dahan ka din.
Na, ano, nakaway pa yung nakuan.
Adi nga lumatod, sige pat kaway. <laughs> Ha, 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 ha. Adi apoy. Adi bata, na umupod.
Ni asya nit nga umano na niyo? Ay man maagi. Dinhi? Tabi, tabi. Kay ano man ini, di rin mga, ano ini, mga kuan la ini? Mga damo?
Ayan, te, diyan sila nag-uuma.
Ito?
Oo, diyan. Wow. Dinhi ba, tata? Dinhi nag-uuma? O didi?
Didi, ini. Maana siya nat dida. Iti yana, waray pa tiya na.
Ah, di hira nag-uuma. Basta nag-uuma hira nanay, hira Tata Noel, didi.
Pwede bang tapakan to, dinhi?
Oo.
Mahulos-hulos man ini.
Sigurado ka ba din iniwanan ni anak mo? Oo, dinhi hira nag-uuma, obi.
Uy, pagkuan nila, maano, mabasa, ha? Medyo maano, pagtapak niyo, medyo malalim tatapakan niyo. Pero hindi naman nakakaano.
Kayong aapak
Ayun yung aming, yan, palayan nila nanay, nila tatay. Ayan, ganyan kalawak ito rito. Ngayon na kami. Ay, mali pala yung napuntahan natin doon. Hindi pala doon.
Again, daming
Oh my God. Hain din.
Talagang mali yung pinuntahan natin.
Mali pala yun. Ito pala dito. Dapat dito pala kami pumunta dati.
Ay, makakadto na.
Andun na, pinaupo na lang niya doon sa upuan.
Tabi po. Pero kasi, ano,
lang kami sa puno ni Marcos.
Saan kayo? Diyan na lang kayo, Bi. Ay, kamo rin ang pagtungod nga.
Agi do.
Baka nabagsakan tayo ng nyug dito.
Puno ay, ano, ano, mga lahing na mga lubi. Ay, ani kamo paglusad, ha?
Wow!
Ay, wow, nabasa ang
Marcos.
Adto na nagsaka na. Ay ko.
Nakakahudlog na.
Words of record to, Marcos. Words of record itong ginagawa natin.
Agi. Ay ka na makmak. Ah, ito na. Ayun.
Recording yan.
Dito na lang ako, baka malaglagan tayo. Kaso nga lang, hindi ko makita. Kung nakikita niyo yan doon, ayun, ano sa taas.
Ano kasi to, ano ha, yan yung dyan sila nag-aani, oh. Yung lupa papunta doon. Kaya, hanggang
Hanggang doon ba yan?
Yes, yung nakikita mo, yan yun.
doon sa dulo.
Kung hanggang saan ang nakikita mo, Floro.
Yan yung kinompute mo kagabi.
Yan yung kinumpute mo kagabi. Yung 15,000 hectares.
Agi. Papa, wala dito ambag ang papa mo.
<laughs> Agi, Ginoo ko, tabi-tabi, lagi ko nakakaringasa kita din.
Tabi po, tabi apoy.
Ay, andun na si Makmak. Videoan mo naman si Makmak. Nandun na igbaw. Ala ko ba?
Ayan, oh, wait lang.